Hello guys, nandito tayo ngayon sa Boracay Station one. Mamimigay tayo ng konting pantawid uh, merienda lang para sa mga naghahanap buhay dito. Baliwag na natin patagalin to para hindi sayang yung oras. Let's go! Ayun, may nakita tayo, yung titinda ng ice cream. Nasa si tate, nasa silong. Subukan natin bigyan ng um, bit-bit natin ano, merienda. Tay, magkano ice cream mo?
Anong klase?
Ano pong ice cream meron yan?
Cornetto Magnum.
Ha?
Cornetto Magnum.
Cornetto?
Mag Magnum.
Magkano po isa niyan?
one fifty yung Magnum, sir.
one hundred fifty?
Cornetto.
Hindi, yung medyo mura lang, yung kaya lang abutin na. Ha?
fifty.
fifty.
Sarap na.
fifty. fifty to.
one fifty ang Magnum.
Ah, one fifty.
Magnum.
Ito, fifty pesos. Tikman ko lang.
Kaya, sir.
Oo. fifty. Ay, nabuksan ko na. Ay, nakapagmerienda na po kayo. Mm. Marami na kayong benta.
Wala pa nga.
Wala pa. Oh my God.
Grabe na ano.
Teka, tignan natin kung may pera ako dito na ano.
Okay.
Mabawasan man lang yung ano, paninda nyo, no? Bibili tayo ng at least, magkano ba to? Tingnan natin. <laughs> Ito yung bayad ko dito sa ice cream, ano? So may two hundred pa ako. Titignan natin kung ano. Kaya, bigyan mo ko ng isang ice cream. Hahabulin ko yung ano, yung tig fifty. Lulusubin natin to kung kakayanin. Naku, lumayo na si Kuya. Tol! Bibigyan natin si Kuya. Alam ko to, gutom din eh. Gusto mo? At least may mga kutkot ka dyan. Sige, sige. Makabawas man lang tayo sa paninda ni, ni tatay. Kahit magkano lang yung mabibili natin sa kanya. Tay! One down! Ha? One down. Tutulungan kita magbenta.
Pero ba, habang nandito ka, bibigyan kita ng sito, bibigyan kita ng biskwit para at least may makain ka.
Ah, salamat sir. Okay, thank you sir.
Ha?
Dito sir, naka lang.
Antayin mo ako dito, magbebenta tayo.
Okay sir, thank you. Sir, sa
Bigyan mo ako ng ice cream. Um, teka, titignan natin kung sino yung pwede natin bigyan. Bigyan mo ko tatlo.
Okay. Parehas lang presyo niya, fifty rin lahat yan.
Sige, sige, sige. You like ice cream? You like ice cream?
You want ice cream?
This is free.
You want? Go.
Okay?
What will you say?
Wow, enjoy! Tinutulungan ko lang si tatay.
Ah,
Wala pa siyang benta doon sa puno ng nyug.
ah, okay. Ah, thank you.
Okay, kunin niyo na po. Alright. Naka magkano na tayo?
two hundred sir, apat.
Apat.
Ah, two hundred yung apat.
two hundred. O ito, bayad ko.
Apat yung padildo ng tatlo.
Hmm. At least nabawasan yung tinda nyo. Kani
Oh, salamat sir sa kanina. <laughs> Matagal ako dito tinda.
Matagal na po kayo dito?
Dito na ako tumatanda sa titinda sa beach.
Hmm. Anong oras po kayo dito?
Ah, galing Caticlan, alas nuwebe trenta. Doon ako sa Sinagpag, Alantor.
Naku, napa,
Tapos pagtapos ng ano, dito naman.
napakahirap naman trabaho nyo tayo.
Ah, siyempre mahirap kung ano sir.
May baon po ba kayong pagkain?
Wala, kumakain sa labas.
Wala. Kumakain kayo sa labas. Magkano yung kinikita nyo po pagka hindi po naubos yan?
Ano, minsan may five hundred, depende, minsan four hundred, kapon four hundred, ah, three hundred din, three fifty.
Tapos tatawid pa kayo.
Hmm, sa pa ng pambot. Bawas na yun sa pamasahe mo. three fifty.
Pagdating ng Caticlan, malayo pang bahay nyo.
Di, mal, sa, malapit na, yung nalakad lang. Sa, sa Bali, boarding house sa may-ari ng itong ang ice cream.
Hmm. Mm.
Si boss. Bali, eh, may mga
Ala, sige tay. Oo. So pag naubos niyo po yan, magkano yung malaki rin?
malaki yan, sir. Eh, siyempre, branded lahat yan. Magnum mo. Ito ang pinakamahal.
Oo nga eh.
one fifty ang benta sa ano, kahit mga foreigner o Pinoy, one fifty ang mga malaki.
Oo. Mm.
Ang ano kasi ang kapitalin, ninety-five.
Oo.
Itawid pa namin dito sa Boracay.
Oo, tay.
Uh,
Pwede, pwede bang mag, magbenta-benta doon?
oh, pwede.
Hindi, bibit-bitin ko kunwari.
Hindi, sir, bawal kasi. May ano ba siya, L G U, baka lang multa.
Ay, mahuhuli tayo, ano? Mahuhuli tayo.
Kaya ako dito, minsan, ano ko, kung timing-timing lang, minsan may dumadaan, eh, inaano ko.
Oo. At least, <laughs> ah, nabigyan natin sila, oh. Yun, oh, tuwang-tuwa sila, oh.
Kaya, kasama nila yun.
Oo. Ito kaya si ma'am.
Dito na kami nila yan.
Alamin natin si ma'am.
Ma'am, excuse me. Hello po. Um, gusto ko lang kasi, gusto ko lang kasi matulungan si tatay, no? Kanina pa siya nakapesto diyan, wala pa siyang benta. Kaya bumili ako doon sa natitira, natitira akong pera. Pinamimigay ko na lang para at least makatulong sa kanya. Gusto niyo bang ice cream? Ako magbabayad, free naman po yun.
Yeah.
Okay lang po. Sige. Tay, bigyan ko dalawa.
Tag fifty lang, sir.
Oo, tig fifty lang. Tandaan mo lang kinukuha ko, tay, ha.
Okay, dalawa na lang wala pa.
Babalikan kita. So, eto, alam kong hindi niyo paboritong ice cream to, pero at least makatulong tayo kay tatay.
Thank you.
Ha? Thank you. Thank you, thank you. Tay, balikan kita mamaya, ha.
Ah, sige, sir, dito lang ako, sir.
May bag po ako dyan. Kukunin ko yung pambayad ko.
Ah, sige, sir.
Relax lang kayo.
Ah, dito lang ako, sir.
So, yung binigay ko sa inyo na merienda, hindi, palamigin nyo, kainin nyo yan, ha.
Ay, dito, eh, pinalamig ko. Oh, mo sir, dito, dito.
Pantawid gutom. Tawagin natin to.
Ayaw pa din ko.
Ah. Bro, bro, bro! Hindi na tayo marinig.
three hundred, sir?
Ha?
three hundred.
three hundred. Ako, patay tayo dyan. Wala tayong pambayad. Pero,
Pero thirty minutes na yun, sir.
thirty minutes. Nakarami ka na.
Kunti ka lang, sir.
Konti lang. <laughs> Ang daming gas, oh.
Wala sir, ayaw sumakay eh.
<laughs> Ayaw sumakay. Ako lang sasakay.
Oh, sir.
<laughs> Hindi. Subukan ko lang sumakay.
Oh, sige.
Pero okay lang.
Oh, sige.
Kung mag... Madali lang ba?
Madali lang, sir, sa pag-balance.
Sige, subukan ko lang, ha.
Oh, sige. Ako pa
Hindi, okay lang yung mabasa. Woo! So, ganito, ganito lang.
Oo. Oh, sa mo, sir, malakas.
Ah, okay. Puta.
Kailangan, kailangan. Kabila naman, sir, kabila.
Dito naman. Oh, pagigilid na tayo eh. <laughs> Ito.
Dito papunta, dito, dito. Oh, dito, dito, dito. Dito, kabila, dito, dito.
Ah.
Pag dito papunta, dito yung sagwan.
Oo.
Pag, pag dito papunta, dito dyan yung sagwan.
Kaso wala akong pabayad tol, ha. Testing lang. Okay, nakukuha ko na. Oo. Ayun. Success. Halika, bro. Hindi ako marunong eh. Ah, teka. Ano pangalan mo, tol?
Ano, sir?
Since wala akong pambayad, okay lang ba sito na lang sa biscuit bibigay ko?
<laughs>
Ah, merienda mo. Ah.
Ang vlogger rin, sir, ah.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Namimigay lang ako ng merienda. At least nasubukan ko na.
Sige, sir.
Ha? Thank you, thank you. Thank you.
Sige, sir.
Pagtiyagaan mo na yung bread. Sige, magsakay ka lang, yes. Ha?
Pwede po.
Mamaya balikan natin si tatay, magbabayad tayo doon ng ice cream. Hanap tayo ng mabibigyan ng merienda. Ano eh, kasi nakakahiya, ito na lang yung dala ko, no? Dalawa, ilang piraso na lang to. Apo, kasi nakakahiya pag pumunta tayo doon, kapos na to, tawagin mo na lang, tol, dito ko na lang iabot. Yung kasamahan mo, oh, wait lang, ilan to? Tatlo. Tatlo, sayang. Uwi na ako eh. Ang bait ng mama. Pinatry sa atin yung ano, yung kanyang, hindi ko alam kung ang tawag dito. Paddleboard ba? Ang tawag dito. Ano? Gutom na?
Ano sir? Gutom na sir!
Gutom. <laughs> Eto tol, oh. Pagtiyagaan niyo muna.
Sige, salamat sir ah.
Oh. Bro.
Bro. Libre lang to sir.
Oo, oo, para sa inyo yan.
Salamat ah.
Oh. Tol, biscuit mo. Ibigay mo sa iyo, nahiya pa.
Libre yan, libre.
Ibigay mo na lang sa kanya to.
Libre ni boss.
Oh. Oh. Pag merienda niyo, tol. Sige, thank you, thank you, thank you. Sige, thank you.
Meron ba dyan sir?
Sige, <laughs> wala na, naubos na. Thank you. Ayun guys, kahit pa paano, nakapagbigay tayo ng merienda. Balikan na natin si tatay. Hi. Hi, wait lang. Magkano yan? Balikan natin si tatay para magbayad. Tay, salamat ha.
Salamat sir, thank you, thank you.
Kahit, kahit pa paano nakabawas tayo dyan sa paninda nyo.
Maraming salamat sir, maraming. Oo sir, salamat, salamat, salamat.
Thank you po.
Maraming, maraming salamat. <laughs> Nagsabi ka.
<laughs> Yung, hindi, okay.
Ayan, tsinelas yun sir. Oh.
Um, kahit pa paano nabawasan yung paninda nyo.
Oo, salamat sir, salamat. May, may bantay yun.
Thank you, thank you. Oo. Sa susunod ulit. Sige po.
Ito yung araw ngayon eh.
Excuse po.